So, hello guys, ito magluluto po tayo ng hipon. Konti lang po yan. Sisigang po tayo. Ito gagamitin po natin dyan. Panigang na sili, tsaka yung kamatis, sibuyas, bawang, at bunga ng gabi. Tsaka itong dahon ng kangkong. Ilagay po natin ang okra. Ayan po. Ayan guys, gisa na natin yung sibuyas, bawang, saka kamatis. Ito, nilagyan na po natin yung gabi, saka siling haba. Ayan guys, sabawan na natin. Palambutan muna natin itong gabi. Ayan, lagyan na po natin yung huling gulay, itong kangkong. Okay guys, ito, luto na po ang ating sinigang na hipon. Ayan po. Yan po, thanks for watching.